Tubig para i-spray natin sa niyog. So isala lang natin para yung tubig lang ang makuha. Iba na ang kanyang amoy. Sobrang tapang. So dito natin isalin ang tubig na pinagbabara ng dahon ng Madre de Cacao na ginawa nating organic pesticide. Pagkatapos nito, ito ang gamitin natin sa pag-spray ng niyog. At itong mga dahon ng Madre de Cacao, pwedeng ilagay natin sa mga halaman dahil ito ay organic fertilizer. Pwede rin itong i-spray ng mga gulay. Itong tubig na may dahon ng Madre de Cacao. Maganda ito sa pang-spray ng siling labuyo. Kung meron sanang siling labuyo, pwede ihalo dito. Dikdiking mabuti yung siling labuyo at ihalo dito. Kaso lang, walang bunga ang mga siling labuyo ngayon.
So itong mga dahon na to, ilagay natin sa halaman pang abono, organic fertilizer. At ito namang tubig, ito ang gamitin natin sa pag-spray ng niyog o at sa iba pang mga halaman. At sa susunod, gagawa na naman tayo ng iba pang organic pesticide. Wala itong gastos dahil maraming Madre cacao dito sa paligid at hindi ko na ito hinaluan ng molasses dahil wala namang molasses na binta doon sa may lungsod. Naghanap ako ng molasses dahil maganda yung molasses sana, pero wala naman. Ito na lang pure.